Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Marso dos, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw ng Marso dos, binibigyan ka ng pagkakataon ng universo upang huminto, huminga, at pagnilayan ang kagandahan ng mundo sa iyong paligid. Sa panahong ito, ang Venus retrograde ay nagsisimula ng paglalakbay nito, at ang enerhiya nitong bumabalot sa iyong puso ay magpapatuloy hanggang Abril tres. Sa panahong ito, hinihimok kang bumalik sa nakaraan at suriin ang iyong mga damdamin at koneksyon, ang mga ugnayan at alaala na may malalim na epekto sa iyong buhay. Ang bawat damdamin na lumilitaw sa iyong puso, lalo na ang mga may kinalaman sa pag-ibig at relasyon, ay hindi lamang simpleng alaala kundi mga aral na naghihintay na matuklasan. Madalas kang may natural na kakayahang makita ang kagandahan sa maliliit na bagay, at ngayon ay lalo mong mararamdaman ang pangangailangang pahalagahan ang mga simpleng kasiyahan sa buhay. Sa pagbabalik tanaw mo sa nakaraan, maaaring mapansin mong may mga damdamin ng panghihinayang o kalungkutan, lalo na kung may isang mahal sa buhay na nakaranas ng kabiguan o sama ng loob. Ngunit alalahanin mong ang mga emosyon ay hindi kailangang maging pabigat sa iyong puso. Sa halip, maaari itong maging paalala ng iyong pagiging sensitibo at may malasakit sa iba. Ginagawa kang mas matibay ng bawat hamon, at mas lumalalim ang iyong pag-unawa sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo. Dahil ang buwan ay nasa Aries, mararamdaman mong ang iyong damdamin ay naglalayon ng isang malikhaing pagpapahayag. Ang enerhiya ng apoy ng Aries ay nagdadala sa iyo ng inspirasyon upang ilabas ang iyong emosyon sa pamamagitan ng sining, pagsusulat, o anumang gawaing nagpapalaya sa iyong diwa. Huwag mong pigilan ang sarili mong ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman. Kung matagal mo nang nais subukan ang isang malikhaing proyekto, tulad ng pagpipinta, pagsusulat ng tula, o pagluluto ng isang espesyal na putahe, ngayon ang tamang oras upang gawin ito. Ang iyong emosyon ay isang makapangyarihang kasangkapan upang lumikha ng isang bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at kapanatagan.
Ang iyong koneksyon sa kalikasan ay isa sa iyong pinakamatibay na katangian bilang isang Taurus. Ngayong araw, mas lalo mong mararamdaman ang pangangailangan na makipag-ugnayan sa kalikasan upang mapanatili ang iyong balanse at kapayapaan ng isip. Ang paglalakad sa parke, paghahalaman, o kahit simpleng pag-upo sa labas upang maramdaman ang hangin sa iyong balat ay maaaring magbigay sa iyo ng ginhawa at bagong pananaw sa buhay. Ang kalikasan ay may kakayahang pagalingin ang mga sugat na hindi nakikita, at sa pamamagitan ng pagyakap sa kanyang kagandahan, maaari mong maramdaman ang mas matibay na koneksyon sa iyong sarili. Sa gitna ng lahat ng ito, hinihikayat kang pagnilayan kung paano ang kawalan ng malinaw na direksyon ay maaaring humadlang sa iyong kakayahang magdesisyon ng may kumpiyansa. Ang kalabuan ng emosyon ay maaaring nakakalito, ngunit huwag kang matakot na tuklasin ang iyong damdamin upang mahanap ang tunay mong hangarin. Ano ang mga bagay na nagpapalabo ng iyong isip? Saan ka nakakaramdam ng pag-aalinlangan? Alalahanin na ang kalituhan ay isang pansamantalang estado lamang kung bibigyan mo ng sapat na oras ang iyong sarili upang magnilay, makinig sa iyong panloob na tinig, matutuklasan mo rin ang sagot na hinahanap mo. Minsan, sa gitna ng kabiguan, doon natin natutuklasan ang pinakamahalagang aral sa buhay. Ang mga pagsubok na dumaraan sa iyo ay hindi lamang simpleng balakid kundi bahagi ng isang mas malaking larawan, isang proseso ng pagkatuto at paglago. Kapag nararamdaman mong parang hindi mo alam ang susunod na hakbang, tandaan mong may layunin ang bawat karanasan. Ang universo ay hindi ka hinahayaang maglakbay ng walang direksyon, sa halip, ginagabayan ka nito patungo sa mas magandang kinabukasan. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay berde at rosas. Ang berde ay sumisimbolo sa kasaganahan, pagpapagaling, at koneksyon sa kalikasan. Kapag isinama mo ang kulay na ito sa iyong araw, maaaring madagdagan ang iyong pakiramdam ng kapanatagan at kasaganaan. Ang rosas naman ay sumasalamin sa pagmamahal, malasakit, at emosyonal na pagpapagaling. Kung ikaw ay nakakaranas ng kalituhan o emosyonal na pag-aalinlangan, subukang isuot ang mga kulay na ito o isama sa iyong paligid upang magkaroon ng positibong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at tatlumput isa.
Ang pito ay nagdadala ng espiritual na karunungan at lalim ng pag-iisip. Ang labing isa ay isang numero ng intuisyon at pagkakaroon ng malinaw na pangitain para sa hinaharap. Ang tatlumput isa ay kumakatawan sa bagong simula at ang tapang na sumubok ng bago. Para sa maswerteng gawain, subukan mong gawin ang isang bagay na magpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong damdamin at malikhaing bahagi ng iyong pagkatao. Maaaring ito ay pagsusulat ng iyong nararamdaman sa isang journal, pagguhit ng isang bagay na sumasalamin sa iyong emosyon, o simpleng pakikinig sa musika na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ang paggawa ng isang bagay na nagdadala sa iyo ng kasiyahan at pagpapahayag ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Sa pagtatapos ng araw, tandaan mong ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas. Ang mga emosyon na nararamdaman mo ngayon ay bahagi ng iyong paglago at pag-unlad bilang isang individual. Yakapin ang iyong damdamin, kilalanin ang iyong mga pangarap, at huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili sa mundo. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay puno ng potensyal, at na ang kagandahan ng buhay ay matatagpuan sa bawat sandali, basta't handa kang buksan ang iyong puso upang maranasan ito. Magtiwala ka sa iyong sarili, Taurus, at ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay ng may pag-asa at determinasyon. Ang universo ay nasa iyong panig, at ang bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon ay naglalapit sa iyo sa buhay na iyong pinapangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.